Magandang umaga! Meron akong ipapakita sa inyo guys. Tingnan natin. Punta natin yung puno na yon na mayroong bunga. Ngayon po ay star apple. Star apple na, ay hindi siya star apple guys. Yung ano siya, kalabihod. Kalabihod ito sa amin. Hindi ko alam kung ano sa inyo. Tingnan nyo guys, ang dami niyang bunga, maliliit pa. Tawag dyan is kalabihod. Maasim-asim po yan na. Para siyang ano, star apple, kaso lang maliit. Maliit siya sa star apple. Ayan o. Tingnan nyo guys oh. Ayan yung bunga niya guys. Ang dami. Tapos nakabagsak lang yan sa ano. Para siyang tiwi. Alam niyo po ba yung tiwi? Tiwi fruits. O, para siyang tiwi. Hindi, hindi yung kiwi ha. Tiwi siya. Ayan. Tingnan niyo yung malabong yung kanyang puno guys. Ayan, dami. Ang dami niya pong bunga yan sa ibaba. Tingnan niyo naman kung gaano kalabong yung kanyang dahon paibaba. Tingnan niyo naman guys. Uh, di po ba? Ano po ito eh? Yung parang ano, farm na mini kab, ano, mini uh, kagubatan. Small kagubatan. Yan po. Yan yung kanyang maliliit na mga anak. Ay, bugumbilya yun. Tapos, balik tayo doon sa kanya. Yan yung kanyang puno guys. So, tingnan nyo guys. Oh. Ayan, tingnan nyo yan guys. Yan yung ano, tiwi, tiwi. Maliliit na tiwi. Tiwi fruits. Tiwi tree. Oh. Tiwi tree fruits. Tiwi. Alam niyo po ba yung tiwi guys? Tiwi, yan yung native tiwi guys.